Ang pinakausap po, ang pinakausap po sa amin, y- yung tao niya pong pangalan ni Paul.
Paul. Okay. So a certain Paul na tao ni Cong Zaldy ang inabutan niyo ng pera.
Opo, Your Honor. Opo.
Sa pagkakaalala, alam mo magkano pera yung inabot mo doon sa tao ni Cong Zaldy na si Paul?
Ah, maraming maleta po ng pera yon, Your Honor. Tingin ko po, billion po yon.
Ito, anong years ito, ah, Brice? Anong years itong pinag-uusapan natin? Anong mga proyekto?
Mula po nung dumating si Boss Henry.
Which is
twenty nineteen po.
twenty nineteen to twenty twenty-five.
Up, up to present po.
Anim.
Malolos Highway lang po.
Land Bank sa gobyerno. Okay.
Yes po, Your Honor.
Ano pa po? Yun lang po.
Yun lang po, Your Honor.
Land Bank Malolos.
Yes, Your Honor.
Mister Chair, may I suggest that we um, invite the uh, Malolos uh, Land Bank Manager kasi doon pa lang, Mister Chair, nakapagtataka na uh, napakalaki pong halaga ng pera ang i-withdraw at binibigay po sa ito, sa mga taong ito. Eh, dapat po doon, eh, common sense will tell you, mukhang may problema. Ganito po kalaki. Siguro, siguro po may I manifest, Mister Chair, that we invite in the next hearing po the uh, manager of Land Bank.
Noted, Senator Erwin.
Thank you, Mister Chair. All right, uh, panghuling katanungan na lamang po, uh, Miss Sally. Um, uh, yung sinasabi niyo lisensya na natatakot kayo kasi baka hindi kayo bibigyan ng proyekto. Sinabi ba sa inyo ito personal nila Brice at saka nila J P, nila Alcantara na hindi ka nabibigyan ng proyekto pag hindi mo pinahiram yan?
Yes, Your Honor.
Sino raw ang nasa likod nito? Meron ba silang ginamit po na politiko?
Wala naman po.
Wala naman po. All right. Thank you, uh, Mister Chair. Let me move now to Mister Brice Hernandez and J P Mendoza. Kayong dalawa. Okay. At any point ba nakita nyo pumasyal sa inyong opisina kasi sabi ni Mister Alcantara kanina na na-meet niya na si uh, Zaldy Co. Naririnig niyo na ba ang pangalan Zaldy Co or nakapasyal na po ba siya sa inyong opisina sa Bulacan?
Hindi pa po, Your Honor.
Ikaw, Mister uh, Brice,
Hindi po sa opisina, Your Honor.
na-meet mo na si Ginoong Zaldy Co, si Congressman Zaldy Co. Saan mo na-meet?
Ah, nakita ko po. Nakita ko po siya.
Saan mo nakita?
Doon po sa may ano, sa Shangri-La.
Bakit mo siya nakita?
Ah, magkakausap po siya ni Boss.
Ah, so kasama ka ni Engineer Alcantara nung kausap ni uh, uh, Congressman Zaldy Co si uh, uh, Engineer Alcantara.
Opo, pero naka-distance po ako. Hindi po yung hindi Yung kausap po.
Ah, hindi po kayo kausap.
Opo.
Usap lang po yun. Wala po kayong dineliver na pera or what.
Ah, nag-deliver din po kami ng pera pero hindi po directly kay ano, kay sa kanya. Bali yun nga pong
Kay, kay Kong, sinong kanya po? Sinong kanya?
in- hindi po namin directly nakita si Kong Zaldy.
O, kani...
Ang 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 pinakausap po, ang pinakausap po sa amin y- yung tao niya pong pangalan ni Paul.
Paul. Okay. So, a certain Paul na tao ni Kong Zaldy ang inabutan niyo ng pera.
Opo, Your Honor. Opo.
Sa pagkakaalala, alam mo, magkano pera yung inabot mo doon sa tao ni Kong Zaldy na si Paul?
Ah, maraming maleta po ng pera yon, Your Honor. Tingin ko po, billion po yon.
Bilyon.
Opo.
Saan nyo sinakay yung bilyon?
Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga anim o pitong van po yung gamit namin nun.
Pitong van. Ila, bakit?
Pagdadala.
Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yon?
Ang laman po ng isang maleta nasa fifty million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo, uh, pagkatanda mo.
Ah, mahigit po sa dalawampung maleta, Your Honor.
At fifty million.
Opo, Your Honor.
So mga one billion po yon. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Sa pit, saan po dineliver ito?
Ah, na yun, yun nga po sa may meron nung una po, doon po sa sa basement po ng Shangri-La.
Shangri-La Hotel?
Opo, kaso sa ano po ba?
Saan Shangri-La po? Dalawa po, tatlo po Shangri-La ito. Saan po?
Sa B G C po.
Sa B G C, sa basement.
Opo.
So paano? Uh, may kotse ba tumapat sa van ninyo? May mga van, van to van?
Wala po, sir. Kumbaga diretso po siya sa elevator, paakyat po doon sa penthouse.
Kinarga po ninyo sa penthouse.
Apo. Doon sa pin- pinakataas po.
Kaninong
Actually, yung isang kasama po namin na si Engineer Paul, nakarating po siya mismo doon sa loob nung uh, sa taas.
penthouse? So yung uh, dalawampung maleta na yon ay sa penthouse ninyo i-deliver sa Shangri-La.
Yes po, Your Honor.
Alright. Now,
Bukod po sa Shangri-La, nagdadala rin po kami sa Valle Verde.
Valle Verde din po, bahay din po ito ni Congressman Zaldy Co.
Apo, kagaya nga po nung sinasabi ni Boss Henry kanina, un- nung unang, kung hindi po ako nagkakamali, unang dalawang taon sa Shangri-La po. Nung mga sumunod na taon, puro sa Valle Verde six na po.
Moving forward, doon po sa mga tatlong senador na nabanggit, Senator Jinggoy, Senator Villanueva, Senator uh, Bong Revilla, na-meet niyo na po ba at any one time or any point na pumasyal po itong mga ito sa inyong tanggapan?
Ako, ako po hin- hindi po. Parang hindi po sila napunta sa office.
S- Hindi niyo rin po nakita ito mga ito or ka- nakita niyo, nakausap nila si ah, eh, Engineer Al- ah, Alcantara?
Si si kay San Joel po, ah, nakikita ko po nagkakausap sila, nagkakasama po sila.
Nagkakasama sila.
Opo.
What about Senator Jinggoy?
Ah, kasi po um, lagi po kami magkasama, di ba, halos umaga hanggang gabi po. Through phone po. Actually, pagka meron po yung ah, instruction sa kanya ng ah, merong utos sa akin si boss galing, ah, for example lang po, utos po ni Boss Robert na may po program na gantong amount dahil sa ganitong kay senador na ganito. Yun po.
Sino senator na ganito? Walang senator na ganito.
Ay, pasensya na po. Si ano po, kay Senator ano po, ah Senator Jinggoy po.
Alright. Tapos may sinasabi din siya, pati si Senator Bong Revilla na damay din. Ah, ganon din ba ang sistema? Sinasabi na ikarga doon sa inyong listahan?
Ah, ang instruction po niya, ah, ganito yung obligasyon para kay Senator Jinggoy. So alam niyo na kung paano aatakihin ang programa ng project natin.
So lahat po ng ito dahil twenty-five to thirty percent narinig po natin kay uh, Engineer Alcantara. So pwersado po na maging substandard ang proyekto or maging ghost na lang.
Ah, nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po.
Lahat ng proyekto, particular na ang flood control, tama po ba?
Lahat po. Opo, Your Honor.
Substandard. Tapos na po ba ito? Hindi pa.
Hindi ko po hindi ko po alam sa ngayon, Your Honor.
Matiyak.
Wala na po, wala po akong ano, way para ma-monitor po siya.
All right. Thank you very much.
Mister Chairman, ay, sorry.
Go, go ahead.
Just follow up with the indulgence of Senator Tulfo.
Yes, Senator Bam.
Sure, sure, go ahead.
Uh, Brice, sinasabi mo lahat ng proyekto ninyo substandard?
Opo, Your Honor, kasi lahat po to may obligasyon na kailangan itago.
Lahat, as in hindi lang flood control.
Opo, Your Honor. Hindi po nami-meet ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor.
So may plano ang D P W H, merong budget yan, pero dahil yung budget pinaghati-hatian ninyo, sa dulo, walang project na maayos na dumaan sa inyo. That, yan ang testimony mo ngayon.
Wala po. Opo, Your Sa opisina po namin, Your Honor.
At yung hawak mo ulit ay anong mga proyekto, Brice? Yung hawak nyo ni Alcantara?
Meron pong mga flood control structures, meron pong mga building, meron pong mga kalsada, Your Honor.
Pati classroom, kasama dyan, no?
Kasama po, Your Honor.
So lahat yan substandard.
Ah, opo, hindi po tumatama sa plano na nakadesign talaga para dito.
Meron ba kayong proyekto na walang porsyentuhan? Na maayos, na matino? Meron ba?
Wala po, Your Honor.
Wala. This is Bulacan o buong Region three?
Hindi ko po masabi yung sa ibang lugar, Your Honor. Ang nags- sinasabi ko po yung sa nasasakupan po namin, wala po talaga, Your Honor.
Uh, I'd like, is it okay, uh, Senator Tulfo?
We're suspending the rules on the five minutes because kakaunti lang naman tayo rito. So please proceed.
Secretary Bonoan,
With the permission, of course.
Uh, go ahead, go ahead.
meron ho ba kayong komento dito, uh, Secretary Bonoan? Ito, anong years ito, uh, Brice? Anong years itong pinag-uusapan natin? Anong mga proyekto?
Mula po nung dumating si Boss Henry, twenty nineteen po.
Which is twenty nineteen to twenty twenty-five.
Up, up to present po.
Anim na taon, walang maayos na proyekto dyan.
Wala pong tumama kung ano po yung nakaspecify sa plano. Hindi po na-meet lahat yun.
At lahat yan may porsyentuhan.
Lahat po, Your Honor.
Former Secretary Bonoan, may masasabi ka ba?
Excuse me, uh, excuse me, Senator Bam. Follow up lang, ano. Eh, hindi afterthought ito, ah. Alam mo ito habang nangyayari at the time.
Opo, may, instru- may instruction po lahat to.
Aware, aware, aware kayo na talagang substandard.
Opo, Your Honor.
Hindi ngayon lang, ah. Oh, thank you.
Hindi po ngayon lang, Your Honor.
Thank you, Senator Bam.
Secretary Bonoan, ano masasabi mo dyan?
I, I, I cannot, I don't know what to say, Your Honor. I, I, this is the first time that I have heard about uh, all these uh, shenanigans that they're doing actually in this uh, district engineering office. They're supposed to monitor. Uh, I mean, uh, they have to submit monitoring. Uh, as- in my uh, in my watch, they're supposed to submit uh, monitoring uh, reports.